Doon no, may kantin?
Ah.
Kandingan. Magkano order na ngayon ng papaitan?
Ay, parang mas gusto ko talaga lutong bahay. Pag tayo magluto. Ayan, guys.
Hey, I found the
<laughs>
Don't smash the jockey.
Bili na kayo.
Y'all get the jack.
Ayan guys, buhay na mano.
Apat. Ito.
Buhay na mano.
40.
Anong oras na ba?
Walang tao?
<laughs>
Una, pag nakatama ka na, iuwi ka nila.
Kasi just wait. Kasi wait mo lang sa tao. Wait mo lang yan. Wait mo lang yan. Stop yung yan. Kasi stop and go.
Oh, don't speak English to me because I cannot kalahutay to you. Ha? My nose is bleeding, ha? Just, nak, tinanong kang just wait, naintindihan mo ba yung just wait? Bisaya apod na, paghulat. <laughs>
Kala ko.
Bisaya man ang imo nanay, imo tatay, Bisaya apod na si Amerikana. <laughs> Ay, just wait, just wait sa gatay. <laughs> Tapos ang nanay, mga Bisaya. <laughs> Ay, mura gidangat. Mura ba yung Amerikano pag, di ba yung mga taga Bisaya pag maka... Ay, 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 ay.
Yan guys, magbago kaming ano, taga-ihaw. Mahal hard niyan.
Bibili ako iihaw.
Oh, maganda pa yung taga-ihaw nyo, oh.
<laughs>
Ay, sige lang tayo naglakaw-lakaw, mga puput.
Kailan, kailan. At marami, marami akong plastic.
Ayan.
Ah, plastic doon na maliit.
Ay, yung ano pang, yung suka.
Suka na lang, suka, oh.
Huwag ka na magtrabaho pang, maganyan ka na lang.
Oo.
And guys, hindi ako maka-FB live kasi wala akong, hindi abot ang wifi dito. Wala akong load.
Di, paypay sa niki. Kamu ko na.
Bili na kayo guys. January 10. Alas 11. Anong oras na? Anong oras na sa'yo dyan? Alas 11 na pasado guys. Mag alas 12 na. Ayan. 15 pesos isang stick ng pork. Ayan, tag 5 piso ang isaw. Ang dugo, paborito nila yan. 5 piso, chicken na dugo sa manok. At saka hotdog, ang maliit 5, ang malaki 10. At ang ulo, 3 piraso, 10 piso. Ayan. Mabili po dito guys, ang lahat ng yan, mabili siya. Kaya yan na lang. Hindi kami nagluluto araw-araw. Para hindi magsawa ang customer dito sa aming kalye. Masipag Street. Ang aming kalye guys. Dito sa Mother Goose, Barangay 181.
Ba kuya? Hindi, meron naman. Ay, yung sausawan.
Yan. Ikaw pala <clears throat> ang ko pag-ibig.
Yan, manghang yung malaki.
Saan mabilalang matatagpuan. Yan guys. Ang aking bunso, ang aking tindero ngayon, kahira ko. Ayan. Doon sa may dulo. Dito. Ay, siguro mo. Ang tutulog guys. Magkano na po?
Didi. Sunduin mo ako bukas dyan ba? Ay, hindi. Mga 1 na. 1 dat nasa bahay ka na. 1 dapat nasa bahay ka na. So, 12:30 ka alis.
Eh,
Yan guys, ito ay mantika na may tuyo, ketchup. Yan.
Umaga, maaga, alas 8, pupunta na ako ng bahay.
Ang ating
Disgusting.
Oo, video call pa tayo bukas.
suka.
Diyan na lang, ay sa lang ko mag-withdraw. Doon ako
<laughs>
Sasabihin na ako.
Konti na lang guys.
Mamaya nga.
Konti na lang.
Tapos di mo na ako. Oo, pumunta muna ako maaga kasi wala nang diaper si Timot. 4 na piraso na lang yung pangayong gabi. Ha? Ang sabi mo, ang hangin naririnig ko. Ano? Ano sabi mo?
Oo, katulog mo.
Anong gagawin ko sa Indomie? Kailangan ko yung Sabi ko kasi ate, ba, umaga, magagay ako ng gamit.
Balot, balot. Take out, take out.
Take out.
Eh, kahit na, siyempre.
Ang dami kong ano guys, ang dami kong tindero.
Magkano? Bayad.
Nahihiya kasi ako. Hindi naman ako sanay ng
Dalawa.
<laughs>
ganyan sa trabaho eh.
May tinda ka dyan.
Kuya, pa-toasted po.
Sige po.
Hindi ako.
Di ba nagtinda kayo dyan?
Ako nagre-renta na ako tinapay.
Oh.
Yan guys.
Madami mo namang Daming pila.
<laughs>
Pang ano ka dyan. Sige, may ano yung sa akin niya. Sabi mo muna sa akin.
Ay, bol.
Okay, ano yan?
Balik mo yan.
Ganto po.
15 yan. Salamat. 1, 2, 3.
Yan dyan.
Pangpulutan. <laughs> Yan.
Oh.
Ito, kay ano, kay ano.
Yan din siya. Ah. Uling, boy. Boy, uling. Para malagyan dito.
Uy, sunog na. Di mo nga. Sa kanya naman yung lahat ng isaw na yun.
Bilangin mo muna lahat sa kanya pagbalik niya.
Bintara gud pa.
Ano.
Ilang isaw?
Hindi mo ito download.
15 po.
Hmm?
15.
Pero mali ka madadownload, mabila.
po. Pwede mo.
Ano ba sa alit ko?
Kutsilyo.
Ano ang inaabangan mo?
Guys, yung ano namin, barbecue, juicy yan.
Mamakaawa na.
Wala na eh. Ngayon lang kita napansin eh.
Sarap yan, guys.
Ba't na tayo? Naintindi rin ako.
Wala kayong taba-taba.
Wala po.
Taba-taba.
Wala po, hindi kami nag-ano. Wala kaming maano nga ng taba-taba sa ano, palengke, sa bayan.
Taba-taba, may tobo na.
Yung ano, yung mga tenga ng baboy.
Sarap yun. Taba-taba. Sarap kainin.
Karamihan kasi ng mga ano dyan, frozen, eh. Pangit.
Kailangan sa Nova.
Frozen po tsaka half cook na.
Sa Nova ka.
Yung ano,
Doon nga sila. Baka nalit na kayo.